Kung ikaw ay isang leader, magulang o tagapamahala, ano ang iyong piliin? Ikaw ba'y mahalin o ikaw ay katatakutan? Ang kabaitan o ang pagkamapagbigay ay bukas na pinto at malupit na bitag ng kataksilan. Kaya piliin mong ikaw ay katakutan. Bakit? Wala. Ganito lang talaga ang tao. Para sa karamihan, ang kabaitan at ang pagkamapagbigay ay hudyat ng isang kahinaan. Ang iyong mga ngiti, ang iyong sapilitang pagsang-ayon, sobra-sobrang pagbibigay ay kahinaan na pagsamantalahan ng mga taong akala mo nagmahal sa iyo. Pagsamantalahan ka nila sa pamamagitan ng iyong kabaitan at sila'y magtatagumpay. Bakit? Dahil hindi mo sila matanggihan. Dahil takot ka na sa araw na ikaw ay sasalungat sa kanila, umayaw sa kanila, sila'y masaktan at ika'y iwanan. Ang hindi mo nakita na ang tao by nature, kahit anong kabaitang ibigay mo sa kanya, hindi 100% guaranteed na hindi ka iwanan. At isang araw, ang mga taong mismong ito na akala mo nagmahal sa'yo, sila rin mismo ang kakalas at kakalaban sa iyo dahil minsan hindi mo sila napagbigyan. Ang kanilang mga self-interest ay mas matimbang kaysa kanilang mga panunumpa. Nagsabi nila kahit anong mangyari, ikaw lang talaga ang aming suportahan. Ikaw lang talaga at wala ng iba. Kasi pagdating ng araw, yung kasabihan, the grass is always greener on the other side of the fence, titingin yan dun sa kabila at sasabihin, napakaganda roon eh. Dito, may hiningi tayo, hindi man binigay. Pero sa 100 binigay, isa lang ang hindi nabigay, wala na. Kaya, ang kabaitan ay hindi foolproof, hindi 100% Na sabihin mong ang loyalty ay manatili sa iyo? Hindi. Kaya kung ika'y humawak ng kapangyarihan o kaya authority, piliin mong ikaw ay katakutan. Baka ma-misunderstood ninyo ako, mga kapatid, ano? Ang tinutukoy kong katatakutan ka, yung bang takot na ipupunla mo sa kanila dahil kailangan mo ng kaayusan at kaunlaran. Ito ang takot na sa salitang Ingles ay fearful respect. Ito yung takot dahil sa respeto. Hindi yung takot na ipupunla mo na magbubunga ng galit at pagkapuot. Hindi yon. Ito yung takot na pag sila ay lumabag sa inyong usapan o lumabag sa mga batas na nandyan na sa inyong organization o may sarili kang patakaran na linagay, itinatag, na kailangan mo ring i-enforce ito, patupad, ay dapat sundin. At pag hindi ito nila nagawa, may mga consequences ayon sa mga batas na nakalatag na. So mga batas and enforcement ng mga batas. Ito ang katotohanan, mga kapatid, na ayaw nating tanggapin kasi mas nanaig pa rin sa ating kaisipan, sa ating damdamin, ang paniniwala na mas effective na tayo magiging mabait sa ating mga nasasakupan. Ganito ang nangyari sa ating pamahalaan ngayon. Dahil sa takot, no? Yung fear na baka mawalan siya ng mga supporters, nagiging chaotic ang ating pamahalaan na para bang wala nang nag-lead sa atin. Para sa karamihan, ang sobra-sobrang kabaitan ay isang matinding kahinaan at sa mundong ito, ang kahinaang ito ay talagang pagsamantalahan. Marami din ang nagsabi na ang pagiging mahigpit at pagkadisiplinado ay kalupitan, na ang pagpapatupad ng mga batas ay kumikitil sa karapatang pangtao at ito'y pagmamalabis. Pero sino ba ang mga taong nagsabi ng ganito?
Ito yung mga tao, mga kapatid, na nagmasid sa isang leader, sa isang pinuno, at naghihintay lamang ng tamang panahon kung saan sila ay kumilos at pabagsakin kung sino man ang leader na ito. Naghihintay lamang ito ng pagkakataon at gagawin nila ang kilos na hindi mo inaasahan at kalimutan nila ang kanilang mga sumpa ng katapatan. Kahit nga, alam niyo mga kapatid, mismo mga tunay niyong kaibigan, mga kapatid, relatives. Kaya dapat magiging malinaw ito sa atin. Ngayon, kung ang iyong nasasakupan ay may takot, yung sinabi kong fearful respect, ang respeto ay manatili. Kaya kung may batas at may consequence, ibig sabihin, merong batas at merong enforcement ng batas. Batas at puwersa, magkasama ito. At kailan ba gagamitin ang puwersa? At kailan ipatupad ang batas? Ang desisyon mong ito ay nakabatay sa karunungan at kaalaman na ang kapangyarihan ay nakatayo sa dalawang haligi. Isa sa mga haliging ito ay ang mga batas na nagdidikta ng mga limitasyon. Hindi upang ikontrol ang tao, i-regulate. Kaya batas. Ang pangalawang haligi ay ang puwersa upang maipatupad mo ang mga batas. So itong dalawang haligi na to ang dapat mong bantayan. Kung ang batas ay walang suporta para ma-enforce ito sa pamamagitan ng lakas ng puwersa, ito ay ilusyon lamang at walang respeto na iyong makukuha. Wala ito eh. Kaya ang batas kailangan merong puwersa na mag-enforce nito. Ang puwersa naman magpupukaw ng galit ng puot ng kung sino man yung nasasakupan mo kung wala itong sinusunod na mga batas. Kaya paninimbang ito na dapat pag-aralan at i-evaluate tuwing i-enforce mo na. Kasi pati yung enforcement mo, yung lakas, titingnan mo rin.
Ang matalinong leader ay alam paano ibalanse ang dalawang haliging ito. Siya ay magpapatupad ng kaayusan na may authority, pero alam niya kung hanggang saan at ang hangganan nito upang maiwasan ang kalabisan at kalupitan. Ang tunay na leader na may malasakit talaga at merong pananaw sa unahan, vision, ay alam paano ibalanse ang takot at respeto. Ang kaisipang ito, mga kapatid, ay mai-apply natin sa ating pamilya. Hindi talaga tayo aasenso kung dala-dala natin ang members ng ating pamilya, lalo na mga kapatid, mga relative, dahil mahal natin sila, dahil nangangailangan sila, dahil ayaw nating masaktan sila. Takot kang mawala ng anak? Subukan mong mahalin ng todo-todo. Mawawala din ito sa inyo. Sa araw na sumobra ang iyong pagmamahal sa inyong mga anak, sa araw na yan, nawala na ang mga anak ninyo. Sa araw na sumobra ang pagmamahal ninyo sa inyong mga asawa, lalo na kayo mga asawang babae, sa araw na yan, nawala na ang asawa ninyo. Kaya napaka-importante talaga meron kayong mga batas sa loob ng tahanan, sa inyong mga relationship, at ang mga batas na ito ay i-enforce ninyo. Hindi po pwedeng hindi i-enforce dahil baka masaktan. I-enforce talaga natin. Kaya lang, magbabalanse pa rin kayo. Babalansin nyo pa rin. Kasi pag sumobra, kahit saan diyan, yung pagmamahal at yung fearful respect, pagka hindi mo nabalanse din ito, delikado ka din. Baka mawalan din ng kabuluhan. Sa aking buhay, mga kapatid, pinili ko na ako ay katakutan. Kahit sa trabaho, medyo nagbago na lang ngayon dahil nagbago ang henerasyon. Di kagaya ng unang panahon at saka ngayon. Kaya lang, yung fearful respect nandyan pa rin. Sa aking trabaho, kinatatakutan talaga ako. Dahil nga, ang gusto nating mangyari ay merong order, kaayusan, at kaunlaran. Hindi ka talaga uunlad kung walang kaayusan. At ang kaayusan ay makukuha mo lamang kung ang mga nasasakupan mo ay may respeto at may disiplina na susunod sa inyong mga programa.
Eh pati na nga yung pagbibigay ng mga ideas, suggestions, kung ano ang dapat, nakukuha mo rin galing dyan. Ito'y mangyayari lamang sa panahon na nandoon na yung kanilang respetong totoo. Kasi pagka naroon na yon, yung suporta nila, susunod na rin ito. Sa aking kapatid, no? Sa isa kong kapatid, dumating ang panahon na pinutol ko ang aming relationship bilang magkapatid. Masama, di ba, mga kapatid? Kaya lang, kung wala naman kasing respeto at ikaw pa'y niloloko na, ikaw pa ay ginawang masama sa inyong pamilya, sobra na rin, di ba, mga kapatid? Kaya puputulin mo talaga ito kasi nakakasira lang. Pati mga anak, ganun din, ano? Kung may mga anak na hindi talaga susunod din sa inyong usapan, batas na rin kasi ito pag meron kayong pinag-uusapan. Wala, kailangan talaga din na putulin. Masakit man, hindi katanggap-tanggap, pero ito yung katotohanan na kukunti lang sa atin ang tumatanggap nito. Mapagpalang araw po sa ating lahat.